So yan, good morning mga bay. Ngayon nandito tayo sa Barangay Hindang. Ayan, nandito tayo sa Hindang mga bay. Bungad ng Hindang ngayon. So, kagabi, pagdaong ng barko, yun nga, ay hindi natin na diretso talaga dito sa Tacloban kasi bilis ng barko mga bay, hindi tayo makatulog ng, hindi ako nakatulog ng maayos kasi ang tulin ng barko. No, yung Poseidon 35, Surigao to Padre Burgos, ang tulin, ang bilis, mga 2 oras lang yung biyahe. So ngayon, ito, maghintay kami sa tawag doon sa batos ng bus namin kasi may mayroon daw ikakarga sa aking bako at saka semento. So, yun. Tahan ko lang, hintayin ko lang yung tawag. Tapos, yun. Ngayon, nagsasaing kami. Tapos pagkatapos namin kumain, sisibat na rin kami. Medyo malayo-layo pa kami mga bay. Tahimik na lugar. Simple lang ang buhay.
Salamat dyan, no?
Ano man yan mapabilis na hindi siya nagsisigaw. Bakal, plastic.
Oh, dito yung mga ko ano, MTC Trucking.
Sila, PC.
Kasabay natin yan kagabi.
Ban. Uy sila. Ah, kabawi ka na. Kabawi ka na sa puyat mo. <laughs> Babantayan mo kasi ng aso eh. Babantayan mo kasi ng aso.
Puyat ka tuloy.
Ang haba ng panahon talaga ako panuluyan.
Kinagat ka? Kinagat ka. Layo. Alulog ng mga aso.
Oh, naging.
Ba, dito yung kotse ko dyan ah. Iba ng kulay.
Pangit yan. Yan sa'yo. Ay, Raptor oh. Pugi-pugi talaga Raptor oh.
Sabi mo, sasakyan lang ng mga vlogger yan eh.
Kaya nga.
Pitsugin lang yan.
Yan yung mga vlogger. Vlogger, mga kuwan, mga supo, mga pupo.
Ano? Pogo?
Pupo. Pupo apps.
Hindi mas.
Mga sikat na babae na sasayaw-sayaw sa pupo. Sa live.
Nasa kuko lang.
Laki ng kinikita nila dyan.
Kuko ups.
Oo.
Live lang no?
Nalive sila dyan. Pampautok.
<laughs> Yeah.
Pagkaikli lang mga short.
Michael, wala ka sa ano, wala ka sa tawag yun, yung ano pong tawag dito, yung Bigo ba yun?
Bigo Live.
Oo, mayroon din, di ba?
Meron ako niyan. <laughs> Bigo Live.
Mayroon ka rin yan, Bigo Live.
Meron ako na.
Hindi mo live.
Meron ako ng Bigo Live. Kaya nga natalo ko tayo Bigo. Nakanood ko ng pupo kagabi. Pampautok.
<laughs> Gago.
Lahat pag panay pagtawag nitong isa. Binabantayan ng aso. Wag ko tuloy, wag. Kasi kakapakinig mo kasi kay Juan eh.
Miss Clark.
Clark.
Miss Clark. Hindi ka na tuloy nakatulog kagabi.
Clark. Ang ilang aswang niya.
Lapit natin sa mga vlog.
Ganun talaga yung mga bibi, natutulog yan sa gabi. Maingay yan.
Pag mga
Mga bibi. Maingay yan sa gabi.
grabe dalan diri, di ka patulugon.
Oo.
Tulog ka diri ah, sigurado makita ay mo San Pedro.
Sabo-sabo.
So yan mga bay, malapit na tayo sa sentro ng mga flag. Sa crossing.
Wala ang antok mo dito. Saka bawal ka dito antokin pag nadaan ka dito sa highway na to. Pag inantok ka dito, isang idlip, nako. Kunting pagkakamali mo lang,
Sige, go. Careful.
wala na. Sa baba ka na pupulutin, huwag naman sana mangyari. Ito yung Mahaplag crossing. Puntang Agas-Agas, Sugod.
Mga vlog.
Lagyan niyo yung ano, tubigan.
Ikan.
Ayan o.
So yun mga bay, magandang umaga sa ating lahat. Ngayon nandito na po kami sa Abuyog at kung nakikita nyo, ito na, naka-vlog tayo ngayon while nananakbo yung truck. Dahil ayan nga, si Janjan na muna ang pina-drive ko kasi medyo sakit na yung puwitan ko mga bay. <laughs> Sakit na yung puwit ko at ito naman si Janjan. Ayan, grabe talaga upuan, oh. Pag siya mag-drive talaga, talagang tumba na tumba yung ano, sidings, oh. Grabe, iba na talaga pag mga 6-footer talaga na driver. <laughs> So ayan, sa mga bashers ko dyan ha, may lisensya yan. May lisensya yan si Janjan, kaya malayang makadrive yan. At hindi ko naman din pa drive yan kung tingin ko ay kulang pa sa ano. Pero siyempre, sa akin lang naman to na naka-drive. Pero nung una, gabi talaga yung ano niya, yung takbo niya kasi nga gawa ngang sa araw maraming sasakyan. Pero nung katagalan-katagalan na na-adapt niya na yung ano ng truck, kumbaga yung haba ng truck, na ano niya na, na-control niya na pagpangambyada, sa manobila, sa preno, kaya ito na. Binibitawan ko na kahit araw. Pero siyempre pag may LTO, <laughs> papalitan ko yan mga bay. Baka mamaya ma-impound tong sasakyan. Mayari kami ni boss. So yun lang. At dito na tayo sa Abuyog Leyte. Tapos magkarga tayo sa Tacloban ng semento at saka bako. Dalhin natin ng Samar. At
Ayun, shout out nga pala sa kolektor ng linding na nasa Hindang kanina, nadaanan niya ako doon sa Hindang. Ayan, shout out sa iyo, bye. Pasensya ka na, wala akong sticker. At sa iba pa na mga followers natin dyan sa Bukidnon, sa Davao, sa Surigao, sa Butuan, kahit saan man dito sa Mindanao, sa Cotabato, yung mga operator na nag-receive sa bulldozer, nakarga ko. Ayan, shout out sa iyong tanan, pati diri sa Leyte, Samar, <laughs> sa Luzon. Di ba? Luzon, Visayas, Mindanao na to mga bay. So shout out. Ngayon, ito na, dandahan lang tayo at okay naman yung ano niya dito sa <clears throat> manubela niya, ayos naman. Yung driving ano niya, skill niya, tawag ito yung ano ba, yung oo nga <clears throat> driving skill niya ayos naman na. So pag sa kurbada, lagi kong sinasabi sa kanya yan na every time na magkurbada ka, kailangan lilingunin mo yung kung saan ka liliko. Di ba? Saka kailangan pag sa ganyan, alerto ka. Isipin mo yung preno, clutch. Kasi hindi natin alam na biglang may tatawid tas kurbada yan. Pag sa kurbada kasi mga bay, gagana lahat ng utak mo dyan. Part ng katawan mo gagana lahat. Paa, kamay, utak, mata, di ba? Ganyan yan kasi hindi mo pwedeng biruin yung kurbada kahit napakasimpleng kurbada lang. Kasi once na may biglang tumawid doon mismo sa kurbada, ang dami mong bantayan. May babantayan mo na hindi mo masagi yung nakaparada sa gilid. Babantayan mong may sasalubong sa'yo. Kasi nga, siyempre kakain ka ng kalsada konti, di ba? Bubuylo ka konti. Tapos may biglang tatawid. Mga ganyang ano. Kaya kailangan ano ka dyan, alerto ka sa ganyan. At sa takbo namin ngayon, ayos lang to. Bandang ano siguro mga bay, mga alas 12 nandun na kami sa Tacloban. Kargahan na muna kami sa Apitong o sa TNT. Tapos yun, diretso na kaming ano, diretso na kaming one. Paano ba? Apitong nga pala, o tama. Kukunin ko yung bako. So yun lang man, babalikan ko kayo pagdating natin sa Tacloban.
Matag adlaw Nagaukoy ang pagsulay. Andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa gapaning tiil, gapaning kamot. Apan adunay gatang nga kagubot. Andami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe. Bantay, bantay, inihap gyud angay ang kada lihok, kay mausub ang hangin sa uskapilok. Hinay, hinay,
So yan mga bay, tapos na tayo makaano mga bay.
ang kalibutan wa
Tapos na tayo mag tawag nito, padisil. Ngayon ay
paspas ang gikatukod. Ang dami gyud ang mga panghitabo.
ano tayo?
Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe.
So yun, nasalpak na natin. Tapos hindi ko na nakuha mga bay kanina. Pag ano doon, pag padisil natin dyan sa kay boss. So hindi na ito nakuha ng video ngayon. Salpakan ko lang to. Oh, yan nga, nasalpakan na. Didiretso kami doon sa ano, sa Doon ila Amay. Nakalimutan ko kung anong barangay yun doon. At doon kami kuha ng PO. Babalik na naman kami dito sa Dragon Balls. Doon kami magpakarga.